Magandang umaga sa inyo mga kaibigan, mga kapit. Halika kayo, samahan nyo kami sa aming mga kalokohan. Maggagala na naman tayo. At nandito tayo ngayon sa El Nido, Palawan. Punta pala tayo ngayon doon sa Canopy Walk. Aakyat tayo ng bundok. Tingnan natin kung anong oras at pwede tayong umakyat. Kasi ang oras natin ngayon is alas 12 na. Tingnan natin kung may schedule pa ba o may mga tour guide tayong makakasama. At ayan, andito na pala tayo. Itanong muna natin kung pwede na dyan.
Ah, last break nyo? Ah, sige, sige lang. Pasok mo na. Park mo na lang muna. Antay natin. <clears throat> Naka-break sila. Ha? Alauna eh. Di pagbaba natin, gutom tayo. Ha?
At ayan nga, kumain muna kami. Dahil naka-break pa raw ang mga tour guide nila. At alauna po ulit mag-start. Kaya sa mga hindi pa kumakain dyan, tara, kain muna tayo. At ayun nga, pagsapit ng alauna at kami nag-check-in na. At naghahanda na kami para umakyat. Inaantay na lang namin yung aming tour guide. At syempre, bago kayo umakyat, kailangan nyong mag-fill up rito, mag-register ng inyong mga pangalan. At dito na rin po magbabayad kaagad bago man lang umakyat.
At syempre, bago ang lahat, kailangan tayong lagyan ng safety gear para safe tayong umakyat ng bundok. At bali, required talaga pong maglagay ng safety gear. At ayan, nilalagyan na si Boss Jim. So pagkatapos niyan, tayo'y aakyat na. So tara, let's go. Nang malaman natin kung kaya pa ng mga tuhod natin. At dito naman, dito tayo magbabayad ng environmental fee na 20 pesos at i-register na rin natin yung pangalan natin dito bago tayo tuluyang umakyat sa bundok. Ayan, at ayan, hawak-hawak ko na ang passes namin dalawa ni Boss. At inaantay na lang natin si Boss Jim. Register niya ang kanyang pangalan at magbabayad sa environmental fee at makuha yung kanyang passes.
At ayan, natatanaw na namin ang pinto ng ating kalokohan, ay kalokohan, ng ating aakyating bundok. Dito na raw magsisimula ang ating paghihirap. <laughs> At sabi ng ating tour guide, sumunod lang daw tayo sa kanya. At mag-ingat sa bawat hakbang, humawak ng mabuti at huwag magmadali. Iwas aksidente. Kasi matarik yung daan, mabato at madulas. At ayun, nakatawid tayo sa unang level, no? Ngayon, masusubukan naman natin ang ating tapang dito naman sa hanging bridge. Medyo mahaba-haba ito at medyo mataas nga. <laughs> Ano, boss? Kaya pa, boss? Mukhang matapang ka, boss, ah. Hawak-hawak lang, boss, ah. <laughs> Kung hindi na kaya, baba na tayo. <laughs> Woo! Buti na lang at kukunti lang kami dumadaan dito at hindi mahangin at hindi mayugyog yung hanging bridge.
Yung ating tour guide ngayon. Ito sa canopy.
Yung gumawa po na nito, mga taga Cagayan de Oro pa po.
Oh?
2015, nag-start po sila.
At so ayan, nakalagpas na tayo sa level 2. Ngayon, papunta na tayo sa level 3. Hanggang finals na to. At ang sabi ng tour guide natin na medyo malapit-lapit na raw. Kaya konting tiis na lang. At ayan, nakakaramdam na ako ng pagod at hingal. Medyo mataas pa. Malapit na kaya yon. Sana malapit na.
Distrito. Yun, bundok lang yun. Mga taga.
Anyari? Ha? Nalaglag ko yung sunglass ni boss. At yan, kinuha ng ating tour guide. Buti lang, sa malapit lang nalaglag. Hindi sa malalim.
Kung ito lang inakyat natin, pagod na pagod na tayo. Ano pa kaya namang ganyan kataas? Ay! Ayan.
Yan po yung Taro Cliff.
Taro Cliff?
Familiar po kayo.
Oh. Saan daan yan?
Sa likod po yung daan po.
Ah, may daan din sa likod. Ganito rin?
Ah, wala po sir. Free climbing po.
Ay, awit, wag na. Wag na yan, wag na. <laughs>
Pagod. At sa mga nagbabalak dyan, dapat nakapag-exercise kayo, ano paghandaan nyo ang mga ganitong akyatin. Kapagod. Ito na ba yun? Ay, salamat. Nakarating tayo.
Pwede ba tanggal ito?
At ayan, nakarating na tayo dito sa tuktok. Ito na po yung view rito, view deck dito sa taas. Ito yung tanawin. So, iikot-ikutin muna natin, mag-take a picture tayo rito. At pahinga-pahinga ng konti. Woo! <laughs> Nakarating din!
At ayan, tirik na tirik ang araw. Mga 1:30 hapon. So, sobrang init. Oh, we have a visitors, a foreigner. Hi, ma'am. What country do you from? You're lucky, ma'am. You are survived. <laughs> And who's with you, ma'am?
Pretty.
Enjoy. Enjoy.
Yes, ma'am, you can go there, but don't jump. Oh, this is another one. Oh, ma'am, you're lucky too. You can survive. <laughs> At ayun nga, kami bababa na. Ito, at unti-unti na tayong bababa dahil may lakad pa tayo. Ang oras natin ngayon ay magti-3 ng hapon. At dahil pupunta pa tayo ng Bulalacao Falls at Las Cabañas at Maramigmig Beach. Kaya dapat nasa baba na tayo.
Ang masasabi ko lang, no, sa mga nag-travel na katulad na to, sulitin na ninyo kung anong mga magagandang spot sa mga pupuntahan ninyo ay pupuntahan at ay sulitin natin kasi para isang gastos na lang para hindi na rin tayo pabalik-balik sa lugar. Kaya kailangan masulit natin ang mga magagandang spot dito. Alam niyo, no, ang mga magandang pagkagawa nila ng mga ganitong activities, no. Bukod sa may exercise ka na at makikita mo pa yung paligid at makikita mo mula sa taas kung ano yung mga magandang spot mula sa taas hanggang baba. Muli ano, sa pagbalik natin dito sa Palawan, ang target naman natin ay ang Coron. At doon daw sa Coron, meron daw yung 400 step na akyatin, parang church ata nila doon sa taas ng bundok. So sana pagbalik natin dito, yun ang pupuntahan natin. Kaya wish natin sana makarating ulit tayo dito.
Alam niyo ba kanina, nung paakyat kami rito, ang sumasakit sa atin kanina yung hita natin tsaka yung hingal kasi paakyat nga. Ngayon naman pababa ay yung tuhod natin. <laughs> Nanginginig na yung tuhod ko kasi pinipigilan natin yung pwersa, no, sa kada hakbang natin. So yung tuhod ko nanginginig. <laughs> At bali pala pang 6 days na pala natin bukas. So flight na pala natin. Bukas mag-out kami, mag-check out kami sa hotel mga 12 na tanghali. So babalik na kami ng Palawan Airport dahil may flight tayo ng alas 11 ng gabi. Mula rito sa El Nido, mag-transport tayo ng mga 4 to 5 hours sa van papuntang Palawan Airport. At ayan, nakababa na tayo. Bali upo-upo na muna tayo, no? Kasi yung tuhod natin nanginginig. So pahinga konti dahil tatakbo na naman tayo sa Bulalacao Falls at maghahanap tayo ng mga spot na magaganda rito habang may oras pa tayo.